Pati pulis hindi po nakatakas sa tubig sa piyesta ng San Juan. Grabe guys. Ayun, napaatras na lang si Sir dahil po sa pagbuhos ng tubig. Tingnan mo anong sabi ni Sir, wala kayong patawad ha. So kumbaga ito, nagre-remind si Sir doon sa mga nandoon, sa mga tao nag-celebrate, no, na magbigay naman ng kumbaga kaunting respeto doon sa mambabatas, nagpapatupad ng kaayusan, at the same time, doon sa mga taong dumadaan. Pero siya mismo, hindi na rin po siya mismo pinatawad. Grabe po talaga. No? O, at sa lahat po, ito po ano, tingnan po ninyo ng mabuti kung ito ay naging maganda pa rin ba, no? Yung celebration na ito, nagbigay pa rin ba ng saya, tunay na saya sa bawat Pilipino, or nakakapagpahamak pa rin po ba? So kaya ito po ang point natin for today's video, for awareness po sa bawat isa sa atin. At kahit papano, diba? Kahit sa gitna ng celebration, kailangan pa rin po tayo magrespeto. Higit sa lahat, sa mga nagpapatupad ng batas. Hindi lang doon, kailangan pa rin po natin magrespeto doon sa mga taong dumadaan. Kasi hindi po maiwasan, sa sobra nating kasiyahan, hindi natin napipigilan at nakokontrol yung ating ginagawa na hindi na pala tama yung ating ginagawa. Kaya marami nang nadamay at nasira at napapahamak dahil sa ganitong sitwasyon. So kaya, bilang po mamamayang Pilipino, ito po ang point natin for today's video. Isa po sa napakagandang bagay na kung mag-celebrate man tayo, huwag natin isali yung hindi naman natin kasama sa celebration. Must be aware kung sila ay papasok ng trabaho, kung sila po ay mayroon mga gagawin na hindi naman kasali doon sa ating celebration. So huwag natin sila idamay at buhusan kasi ito na nga po ang dahilan. Dinadamay natin sila kaya nagko-cause ng problema, nagko-cause ng kaguluhan at kapahamakan ng bawat isa. So be aware na lang po tayo, no? Lahat nag-celebrate. Maganda naman po yan. Mag-celebrate po tayo. Mag-celebrate lang tayo na may kasiyahan at respeto sa ating kapwa mamamayang Pilipino. So God bless po sa inyong lahat at enjoy lang.